Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules. fourteen point four million na gastos sa foreign trips ng Pangulo hindi pa bayad ayon sa C O A. A F P napag-alaman ng two hundred fifty-two pang ghost flood control projects sa malawakang inspeksyon. S P Sotto, hinamong magsampa ng ethics complaint ang mga kritiko ng pagliban ni Senator Bato. Siyam na Filipino crew ng M V Eternity C na binihag ng mga Houthi, papalayain na ayon sa D F A. At Light T V, nag-uwi ng apat na Anak T V Seal Awards twenty twenty-five.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Miyerkules, ikatlong araw po ha ng uh, buwan ng Disyembre dos mil twenty-five. At ako pa rin po ang inyong mga kaakibat o ako ang inyong kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Nagbabala ang PAGASA na makakaranas ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms ang Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dahil sa patuloy na epekto ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z na maaaring magdulot ng flash floods o landslides. Apektado rin ng northeast monsoon ang Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao, Kalinga at Aurora. Samantala, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan ang inaasahan sa natitirang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, asahan po ang partly cloudy to cloudy skies na may panakanakang pag-ulan o thunderstorms na maaaring magdulot ng biglaang pagbaha sa malalakas na buhos. Nananatiling katamtaman hanggang malakas ang hangin sa Northern Luzon na may banayad hanggang maalong baybayin, habang banayad hanggang katamtaman naman ang kondisyon sa karagatan sa nalalabing bahagi ng Pilipinas.
Bantay Presyo.
Aray ko po mga kaakibat, nananatiling mataas ang presyo ng sibuyas sa mga palengke sa pagpasok po ng buwan ng Disyembre. Sa kabila ito ng pinaiiral na suggested retail price ng Department of Agriculture. Babala ng D A sa retailers, huwag magsamantala ngayong holiday season. May kabuuang detalye ng ulat na yan sa Ace Cruz.
Sisig at dinakdakan ang bestseller sa karinderya ni Nanay Jovita na hindi kumpleto kung walang sibuyas. Pero imbis na pulang sibuyas, puting sibuyas ang sinasahog niya para makamura ng kaunti.
Eh kami, ang presyo lang namin halagang forty lang eh. Kaya hindi kami nakuha ng mataas na bilihin, bawal sibuyas, hindi kami nakuha ng, ng gano'n na araw-araw. Pag walang sibuyas na mura, pumakalit kami sa mahal.
Sa kabila ng pinairal na maximum suggested retail price ng Department of Agriculture simula nitong Lunes, December one. one hundred twenty pesos ang M S R P sa kada kilo ng imported na puting sibuyas at imported at lokal na pulang sibuyas. Pero sa price monitoring ng D A sa mga pamilihan sa Metro Manila, lagpas one hundred forty pesos pa rin ang presyo ng kada kilo ng puting sibuyas, hanggang mahigit two hundred fifty pesos naman ang kada kilo ng pulang sibuyas. Ayon sa D A, may tubo na ang importers at retailers sa presyong one hundred twenty pesos kada kilo. Gayunman, aminado ang kagawaran na mahina ang supply ng sibuyas ngayong holiday season pero hindi dapat magsamantala ang retailers. Para masigurong nasusunod ang umiiral na M S R P, maglulunsad ang market monitoring ahensya sa mga susunod na araw katuwang ang Department of Trade and Industry. Pabor dito si Senate Committee on Agriculture Chairman Francis Pangilinan upang mapangalagaan ang interes ng mga consumer. Tatagal ang pagpapatupad ng M S R P hanggang January twenty twenty-six. Ace Cruz, Newslight.
Balitang Pangkalusugan.
Mga kaakibat, doble ingat po, naglabas ang Philippine Statistics Authority o P S A ng top five cause of death sa Pilipinas. Ang top one, sakit sa puso. Ayon sa datos na nakalap ng P S A mula Enero hanggang Abril ngayong taon, ikalima ang diabetes o diabetes mellitus. Ikaapat ang pneumonia. Nasa ikatlo ang cerebrovascular diseases o stroke. At pangalawa ang neoplasms o kilala bilang cancer na may twenty-two thousand eight hundred thirty-seven na kaso o may eleven point three percent na ambag sa total deaths. Habang ang ischemic heart diseases o sakit sa puso na top one ay may forty thousand five hundred thirty-two na cases o twenty percent sa naiambag sa cause of death ng Pilipinas. Pumalo sa two hundred two thousand three hundred thirty-one ang registered deaths na nakalap ng P S A simula Enero po hanggang Abril ng taon.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Pinuna ng Commission on Audit o C O A ang Office of the President matapos mabigong makolekta ang higit fourteen point four million pesos na advance payments para sa foreign travel expenses sa mga opisyal ng gobyerno. Ayon sa twenty twenty-four Annual Audit Report, hindi pa rin nababayaran hanggang December thirty-one, twenty twenty-four ang mga gastusin para sa pamasahe at hotel accommodations na unang pinagbayaran ng Office of the President para sa mga opisyal na kasama sa mga presidential delegation simula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong twenty twenty-two. Ayon sa C O A, ang patuloy na pagkaantala sa pagbabayad ay nakakaapekto sa pondo at maaaring tumataas ang panganib na hindi na makokolekta ang naturang receivables. Kabilang sa mga biyahe na may hindi pa nababayarang gastusin ang mga presidential visit sa China, Japan, Estados Unidos at iba't ibang bansa sa Europe at Southeast Asia. Napag-alaman din ng C O A na wala umanong naunang kasunduan o formal repayment commitment sa pagitan ng O P at ng mga ahensyang kasama sa biyahe. Wala ring umiiral na polisiya o guidelines mula sa O P ukol sa billing at reimbursement para sa mga delegado ng official state visits. Samantala, sinabi ng Malacanang nitong Martes na iimbestigahan na nito kung bakit hindi pa nakakapag-remit ang ilang ahensya kahit matagal nang na-advance ang Office of the President ang kanilang travel expenses.
News, Newslight.
Pormal ang inanunsad ng Independent Commission for Infrastructure o YouTube livestream channel nito para sa pagdinig sa maanomalyang flood control projects. Humarap sa kauna-unahang livestream hearing si Laguna fourth District Representative Benji Agarao kung saan mariin niyang tinanggi na may personal na ugnayan siya sa mag-asawang contractor na sina Curly at Sarah Discaya na nagbibigay ng paratang na kumita raw ng kickback ang mga mambabatas at D P W H executives. Giit pa ng kongresista, hindi niya maunawaan ang motibo ni Discaya couple at iniinda na rin ng kanyang pamilya ang epekto ng umano'y maling paratang.
Nagbabala naman si Agarao sa posible siya na posible siyang maghain ng legal na hakbang laban sa mag-asawa.
Newslight.
Samantala, pinapalusot umano sa pamamagitan ng cryptocurrency ang mga perang nakukuha mula sa flood control project anomalies. Ayon po yan kay Renato Paraiso, chair ng Independent Commission for Infrastructure o I C I Technical Working Group. Ayon kay Paraiso na siya ring Deputy Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordination Center, nakita sa intelligence reports at mga bagong natuklasan na maaaring ginagawang U S D T o isang stablecoin na nakaangkla sa U S dollars ang mga pondo na ninakaw mula sa flood control projects. Dagdag pa niya na recover ng Anti-Money Laundering Council o A M L C ang ilang U S D T matapos makipag-ugnayan sa isang exchange na kusang nag-freeze ng kahina-hinalang mga transaksyon. Iniimbestigahan sa ngayon ang paggalaw sa cryptocurrency na maaaring nasa fifty million hanggang one hundred million dollars. Kung mapapatunayan ito, maaari ring humarap sa kasong cybercrime at makikipag-ugnayan rin sila sa International Criminal Policy Organization.
Newslight.
Samantala, sa oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso trenta y nuwebe ng umaga, nadiskubre ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang nasa two hundred fifty-two umanong peking flood control projects. Bunsod ng inspeksyon sa ten thousand infrastructure sites sa buong Pilipinas. Anunsyo po yan kahapon. Ayon kay Military Spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, inatasan anya ang A F P at P N P na suriin na ang may kabuang thirty thousand na proyekto sa bansa. Sa sampung libo anyang nasuri na, two hundred fifty-two dito ang ghost projects sa binuo mula taong twenty sixteen hanggang sa kasalukuyang administrasyon. Sa twenty thousand pang natitira para inspeksyonin, ani Padilla, magtiwalang magagampanan nila ang kanilang trabaho at maibigay ang kumpletong report sa Independent Commission for Infrastructure para sa pamahalaan. Maaalalang humingi ng tulong sa A F P at P N P si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon dahil sa presensya ng mga units nito sa buong Pilipinas. Bibigyan ng mga ito ng coordinates sa lugar ng proyekto at aatasang kuhanan ng litrato, physical verification at documentation ng istruktura para patunayan kung lehitimo o hindi ang mga ito.
Newslight.
Samantala, kinumpirma ng Malacanang na nasa Pilipinas pa rin ang pinaghahanap na si Cassandra Li Ong, ang umano'y representative ng pinapasarang Pogo Hub ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Ito'y sa kabila ng mga ulat na nakita na siya sa Japan. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, base sa records ng D I L G, hindi pa lumalabas ang bansa si Ong at tuloy-tuloy ang paghahanap sa kanya ng mga otoridad. Naglabas na ng isang milyong pabuya ang Department of Justice matapos ipag-utos ang Pasig R T C Branch one five seven ang cancellation ng passport ni Ong at mga kasamang akusado na sina Attorney Harry Roque, Ronelyn Baterna, Dennis Cunanan at Mercedes Macabas. Hinikayat din ng palasyo ang publiko na agarang isumbong sa mga otoridad sakaling may makakita sa kanila.
Newslight.
Nilagay na sa restrictive custody ang anim na pulis ng C I D G na umano'y nagnanakaw ng ebidensya, pera mula sa Pogo Raid sa Bataan noong October twenty twenty-four. Sa briefing sa Camp Crame, sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na humihingi o humigit sa one hundred forty million pesos ang nasamsam sa raid, pero ibinalik ito ng korte matapos sa deklarang iligal ang operasyon. Habang natuklasan namang nasa humigit labintatlong milyong piso ang nawala at may halong boodle money sa mga kahon ng ebidensya. Lumabas din sa investigasyon na siyam na kahon ng salapi ang hindi nakalista sa inventory at naitago pa umano sa bahay ng dating evidence custodian ng C I D G. Sinampahan na ng mga kasong kriminal noong November twenty-nine ang anim na C I D G operatives, kabilang sa mga kaso ang qualified theft at malversation of public funds.
Newslight.
Samantala, isa namang bomb threat ang bumulabog sa iba't ibang lugar sa Caloocan City. Pinalabas sa mga iba't ibang campuses ng University of Caloocan City o U C C ang mga estudyante at staff nito, gayon din sa Caloocan City Hall. Ayon kay Caloocan Chief Police Colonel Joey Goforth, ipinatupad dito ang Caloocan Explosive Ordnance Disposal Unit ang kanilang Standard Operating Procedure upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Nagbabala rin ang hepe ng Caloocan na papatawan ng parusa ang nasa likod ng bomb threat na tinutugis na ng pulisya at Caloocan Anti-Cybercrime Unit. Batay sa Presidential Decree Number seventeen twenty-seven, maaaring makulong ng limang taon at pagmultahin ng hanggang forty thousand pesos ang mga mapapatunayang responsable sa mga bomb threat.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hinamon ni Senate President Tito Sotto na mag-file ng ethics complaint ang mga tumutuligsa sa pagiging absent ni Senator Bato de la Rosa sa Senado. Ani Sotto, hindi na bago ang two to three weeks pa lamang na pagliban ni de la Rosa. Ang ibang mambabatas nga umano aniyay, isang taon na hindi nagpapakita ngunit sumusweldo pa rin at wala namang umaangal. Ayon rin kay Sotto, pinakamagandang remedyo ang maghain ng ethics complaint ang mga nais panagutin ng senador para matalakay ang usapin.
West Philippine Sea.
Hinimok ng International Think Tank ang Pilipinas na manindigan ng gobyerno sa pag-iit ng soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Kasabay ito ng nagpapatuloy na lumalalang opensiba ng Chinese forces sa karagatan, lalo't hindi anila patitinag ang Chinese quarter apart sa kanilang pinaniniwalaan. Para naman sa Filipinos Do Not Yield Movement, malinaw na hindi lamang nagtatanggol ang iba't ibang security force ng bansa sa West Philippine Sea, kundi ay pinaninindigan ang prinsipyo at pagkapanalo ng bansa sa twenty sixteen arbitral ruling. International law din anila ang sandigan ng Pilipinas at hindi ang dahas sa pagtaboy ng sinumang foreign forces. Sinasapinal na ng L T F R B ang mga special permits para sa mga pampasaherong bus, kabilang dito ang mga provincial buses na babiyahe ngayong holiday season. Ayon kay L T F R B Chairman Attorney Vigor Mendoza the Second, the safety and comfort of the passengers will always be the priority. Na hindi sila nagbibigay ng permit para lamang makabiyahe ang isang unit ng bus sa kalsada. Giit din ni Mendoza na sa paparating na bisperas ng Pasko at Bagong Taon ay dagsa ang mga terminal ng bus dahil sa holiday season upang makita ang kanilang mga kamag-anak sa kani-kanilang mga probinsya at pati na rin sa mga namamasyal dito sa Maynila. Umabot sa one thousand four hundred thirty na units ang nasumite ng special permits simula ikasampu hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre na may one hundred sixty na ruta ang iikot sa buong bansa.
Balitang Abroad.
Inihayag ng Department of Foreign Affairs o D F A na malapit ng palayain ang siyam na Filipino crew ng M V Eternity C na matagal ng bihag ng grupong Houthi. Ayon sa D F A, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa mga otoridad ng Sultanate of Oman na tumutulong sa negosasyon para sa ligtas sa paglaya ng mga Pinoy. Bagamat walang ibinigay na eksaktong timeline, sinabi ng D F A na ililipat umano ang mga seafarer mula sa Sanaa, Yemen patungong Muscat, Oman. Tiniyak ng Philippine Embassy sa Muscat at Migrant Workers Office Muscat na kanilang inaayos ang agarang pagpapauwi sa mga Pilipino sa bansa. Maalalang siyam na Pinoy ang nabihag matapos lumubog ang barko dahil sa drone attack noong Hulyo kung saan dalawamput dalawa ang sakay, kabilang ang dalawamput isang Pilipino at ilan ay nasawi at nawawala.
Newslight.
Balita pa rin po tayo sa ibayong dagat, kinilala ha ng Japan government ang mga Pilipinong healthcare workers sa kanilang bansa sa pagdating ng panibagong batch ng mga nurse at care worker candidates sa ilalim ng Japan-Philippines Economic Partnership Agreement o J P E P A. Ayon kay Japanese Ambassador to the Philippines, Endo Kazuya, sa Preparatory Japanese Language Training o P J L T, ang deployment ng mga healthcare professionals sa Japan ay lalong pinatatatag ng tao sa taong relasyon ng dalawang bansa. Wala rin aniyang duda sa karanasan at compassion ng mga Pinoy. Kasama sa pagpapaigting pa nito ang kasanayan sa wikang Hapon. two hundred twenty-five na Pinoy ang sumailalim sa P J L T ng libre. Kasama na rito ang pag-aaral ng kultura at social etiquette ng Japan.
Sports Light.
Para po sa ating Spotlight sa Sports, sa Sports Light, nagtipon ng iba't ibang players at fans ng sport na pickleball dito sa Pilipinas para sa apat na araw na Global Pickleball Federation Congress. Dito natuto ang mga kinatawan ng iba't ibang Pickleball Federation all around the world kung paano palalakasin ang sports sa kani-kanilang bansa. Alamin yan kay Jomar Villanueva.
Makasaysayan at walang kapares. Ganyan ang pag-usbong sa Pilipinas ng pickleball, ang sport na patok ngayon for all ages. Ginanap dito sa bansa ang Global Pickleball Federation o G P F Congress, kasabay ng sixtieth founding anniversary ng sport. Dumalo dito ang pickleball players, enthusiasts at fans mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bagay na ikinatuwa ni Philippine Pickleball Federation Chairman at G P F Board Member Mike Johnson.
We're very excited to bring the world to Manila. We've been working hard for years to uh, grow and develop pickleball. And so after seven years, here we are.
Bukod sa makabuluhang talakayan sa apat na araw na G P F Congress, nagpakitang gilas din ang mga manlalaro sa tampok na Street Pickleball Tournament sa Emerald Avenue ng Ortigas Center sa Pasig City. Dito napabilib sa alab ng mga Pinoy ang Australian player at G P F Secretary General na si Jen Ramamuthi.
This is something very unique to, to the Philippines, getting lots of courts and lots of people playing. That's what the sport's about, and the Philippines have done that so well here. This will build grassroots pickleball, and that's what's really important.
This is where we started playing, right here on the street, back in uh, end of twenty seventeen, early twenty eighteen. And then pretty soon we had enough players to have a full game, and then two courts, three courts, and then now we have eight courts every Saturday and Sunday. I know Philippines is at the heart of pickleball, yes.
Layunin ng Pickleball Congress na mas ilapit pa sa puso ng mga Pinoy ang sport at isulong ang pickleball bilang opisyal na larong pampalakasan sa Olympics.
We have to Organize enough countries so they can be recognized by government, they can produce national teams, and enough of them so that they can join uh, the smaller games, the SEA Games, the Asian Games, and so on and so forth.
It's important to have at least sixty countries that have very well organised governing bodies themselves. We're in the process of working with what's called the Sport Accord to gain AIMS recognition, which is the first level of gaining access to the I O C recognition. They have a lot of different criteria that we are now working with the Sport Accord to satisfy those.
Kaya malaking bagay para sa Philippine Pickleball ang natatanging suporta ng Philippine Olympic Committee.
Yeah, we're very proud to be the first country in the world to be recognized as the National Federation for Pickleball.
Mula sa mga Gen Z hanggang sa mga senior citizen, mas nagiging patok ang pickleball. Pero bukod sa tagisan ng galing, ang pickleball ay sport na nagdurugtong ng iba't ibang henerasyon.
Pickleball can be played by elderly or people with advanced age. They will not be sedentary. They will not just stay at home sitting down doing nothing. They can play, even exercise.
It's about laughter and enjoying yourself. It's not about being the best on the court, and anybody can play with anyone. Pickleball continues to be a, an inclusive, welcoming sport, but also that it grows so that people can aspire to achieve and become professional in it and compete at a high level as well. But you know, your pro athletes still have the capacity to come back and play with their grandparents and their parents and still have a fun game.
Jomar Villanueva, Newslight.
Good news, good vibes.
Oy, para po sa ating good news na talaga namang nakaka-good vibes, mga kaakibat, nag-uwi ng apat na parangal ang Light T V sa katatapos lamang na Anak T V Awards itong Lunes, December two sa The Peninsula, Manila, Makati. Kabilang sa mga nabigyan ng Anak T V Seal Awards twenty twenty-five, ang Newslight, Daylight Devotion, Shuffle at sa kauna-unahang pagkakataon ay ang Straight from the Word program. Ang mga parangal na ito ay pagkilala sa Light T V bilang istasyon na naglalathala ng mga programang makabata. Naging highlight din ng programa ang pagpapatanggap ng Makabata Hall of Fame nina Alden Richards at Robi Domingo. Pinagdiinan din sa talumpati ni Miss Elvira Go, presidente ng Anak T V, ang patuloy na adbokasiya ng organisasyon sa kahalagahan ng papel ng media sa paghubog ng bagong henerasyon. Dahil dito nangako, nangako po ang Light T V na patuloy na maghahatid ng mga programang makabata at nakalulugod sa ating Diyos.
Napaka-espesyal ng award na ito dahil kauna-unahang pagkakataon na nakatanggap ng Anak T V Award ang Straight from the Word. Talagang totoong-totoo ang sinasabi sa Ecclesiastes chapter three verses one and eleven. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. And God makes everything beautiful in its time. Marami ang nanalangin at ngayon ay sinagot ng Panginoon ang panalangin para sa kauna-unahang award ng Straight from the Word. At marami ang nagtrabaho para makamit ang award na ito. And so, on behalf of all the hardworking team behind Straight from the Word, gaya ng aming napaka-dynamic na segment producer, Jomar Villanueva, ang amin pong mga technician, sina Han, Xiao, ganun din si Denden, at ang mga co-hosts past and present, gaya ni Sarah, Pastor Donato, Pastor Arnel, Pastor Jerome, Pastora Shirley. Maraming maraming salamat dahil nagtanim kayo, nagtrabaho kayo, at ito na ang harvest natin. Purihin ang Panginoon. Maraming maraming salamat sa management ng Light T V at Zoe Broadcasting. Purihin ang Diyos na tumutugon sa panalangin at nagpapala sa atin.
Amen at amen. Ang tinig po na yan ay mula kay Miss Maloy Salumbides, host ng Straight from the Word. Naka-congratulations po ha sa kabuuan ng Light T V. Nagkaroon na po ng Anak T V Seal Awards ng Straight from the Word. Nako, ang Newslight po kasi at Daylight Devotion ay ilang taon na na nagkakaroon ng Seal Awards. Kapag may Anak T V Seal Award po kasi, ibig sabihin ay pwede nang panoorin ng mga bata ang isang programa. At dito po sa Newslight, sa Daylight Devotion at sa Straight from the Word, naniniwala po kami na makakatulong ang ating programa para sa kaibubuti ng ating mga kabataan at sa susunod na henerasyon. Nako, yung ating ibang programa din before ay nakakuha na rin ng Anak T V Seal Awards. At ngayon ay hindi lang natin sila naipasok. Pero congratulations to all the winners ng ating Anak T V Seal Awards. Congratulations, Light T V! Maraming maraming salamat po sa patuloy na nagtitiwala at nanonood sa atin. Kabilang na nga po dyan si Ma'am Beth Lemoncito, si Ma'am Vivian Sarmiento, si Keith Bañares na nakatutok sa atin ngayon, si Ma'am Nita Casaw, maging si Jo Tan, si Sylvia Reyes, Ma'am Miracle Jade Cabatuan, at syempre si Ma'am Ann Bisa hindi na rin magpapahuli. Special thanks din po ha sa ating pong management team, especially kay Brother Eddie Villanueva na talaga nga naman todo po suporta sa atin. At syempre kay Sir Edwin Mendoza. Thank you po for the guidance.
At yan na nga po ang nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo twenty-two, versikulo six. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Follow rin po ninyo kami sa aming mga Facebook pages, maging sa Z B N I dot P H website. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako ang inyong lightmate sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Na nagpapaalala ha, baka nalilingat kayo, twenty-two days na lamang po. Ay, Pasko na. Merry Christmas, everybody. Ito ang Newslight.
Sa PhilHealth, panatag ang loob mo. Kalusugan mo, sigurado.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.